Okay welcome to the No, dere sa ato ang tulumanon atong buluhaton kung asa kita mo tanaw aw sa mga panghitabo sa atong palibot nga atong tagaag komento, reaksyon o argumento nga naga sa pulong sa Ginoo. So karong nga video is natay tan-aw na sa testimonyo sa usa ka at terrorist, no? Leader of uh, terrorist leader nga siya naka-encounter ni Jesus dito sa prisuhan. So atong tan-aw o atong paminahon ang yang testimonyo nga mo ni atong giampo nga makahagit kanimo karon nga ikaw And a voice that says, I forgive you. And he uh, didn't understand that Allah is forgiving and merciful, but we cannot know His forgiveness till the day of judgment. So I said, Who are you that forgives me? And I feel forgiven today. And he said, I oh, am the way, the truth, and the life. And I did not understand what that means, because I had never heard those words. So I said, what is your name? And he said, Jesus Christ, the living God. I fell onto the floor, and I just wept. So atong nakita o atong nadungog testimonyo, diha yun na ang testimonyo, di hagin nato mahisabtan nga ang grasya o kaluoy o ang gugma sa ginoo halapad gayod kayo. Walay gipili, unsa man ka, si kinsa man ka, unsa man imong binuhatan, sa una, o unsa man imong family background. Wala ka na gimatter sa ginoo. As long as you will accept and believe and trust Jesus Christ as your Lord and Savior, you will be saved. Muna maiisun mga higala kung ikaw wala pa relasyon diha sa Ginoo, wa pa nga kung unsa kung ikaw, dili kamatay nimo di makaadto ka sa langit. And now is the time, now is the day. Today, this time, you need to accept and trust Jesus as your Lord and Savior. Okay, niyo siyang pulong, I am the way, the truth, and the life, and no man cometh unto the Father but by me. So wala only Jesus Christ. Only Jesus Christ, muna iyang testimonyo na siya gituhuan, but Jesus Christ made him encounter personally. So muna, magyang nyo, Padayon nga ikaw mutuog mo sa na Kristo. Isipin mo bugtong, o personal nga naman laluwas. Salamat. God bless.